Hello, good morning. Welcome to Madam Pee Feelingera's Vlog. Mga palangga, today's vlog medyo kakaiba kasi <laughs> buntis yung Madam Pee nyo. So, ito yung aking result. Tingnan nyo. Ayan, positive yan. Positive yung result. Kasi may dalawang lines. Nakikita nyo. Kasi may dalawang lines sa aking PT. At syempre, positive si Madam Pee. <laughs> So, yun nga mga palangga. Kasi nung Saturday, pumunta pa kami nung Seven Falls. Umakyat kami ng Seven Falls. Pagkatapos, na-feel ko kasi na parang nahihilo ako. Actually, mga weeks ago na rin, na-feel ko na parang may kakaiba sa akin na medyo nagsasakit yung ulo ko, medyo nahihilo ako, medyo nasusuka ako, na feeling ko masusuka ako, pero hindi naman talaga ako masusuka. Parang ano lang ba, parang masama lang yung pakiramdam, may nakain lang ng mga kung ano-ano. So yun nga, na-feel ko kasi pang ano na to eh, pang third na nakin to, kasi yung aking anak na lalaki, yung panganay ko is already 19 years old, at saka 16 years old naman yung pangalawa ko. So itong first ano namin, first na ano ko, na PT ko, so ito, positive agad. So pagka next day, umaga pa pagising ko, nag-test ako ulit. Then, ang lumabas ay positive pa rin. So, nagsabi na ako kay husband, then pumunta kami, nagpa-check up kami dun sa Well Family. Actually, yung aking mga anak, from panganay to bunso is doon talaga kami, doon talaga ako sa Well Family kasi ano na ako doon, panatag ako. Sa tagal ba naman ng panahon na ano, na doon ako mas comfortable sa Well Family, yung midwife lang. So ito, nag ano sila sa akin, nag ano sila ng test sa akin na transvaginal na ultrasound na kailanganin ko daw to. Kasi sabi ko mga 2 months na kasi nung January pa ako last na nirigla. Then ano na ngayon, March 12. So yun nga, pumunta ako doon, nagpa-ultrasound ako. At yung sabi ng ultrasound, <clears throat> ito nga daw, ito <clears throat> yung result ng aking transvaginal ultrasound. So meron daw po akong myoma. Meron akong maliit na bukol sa aking matris. Then, yung aking baby is 5 weeks and 6 days. So, kahapon yon. So, ngayon, mag 7 weeks na. As, I'm sorry, 6 weeks. Mag 6 weeks na yung aking baby, di ba?
Yun nga. Kaya bumalik ako doon sa Well Family. At ang sabi naman sa akin doon na mas mabuti na i-refer nila ako doon sa doktor na lang, doon sa OB-GYN, para mas ma-check at mas malaman pa yung mga test kasi maraming mga test pa na gagawin. Then, syempre, nagkakaedad na rin tayo, 38 na po ako. So, medyo baka mahirapan ako na mahirapan na ako mag-anak ulit kasi yung last, yung bunso ko is 16 years old. So, 16 years na gap. <laughs> Ang laking, di ba? Ang laking gap na ngayon, masusundan na, magiging tatlo na yung mga anak namin. So, ito nga, ito yung result. Ito yung anong tawag dito? Gestational sac. Ito yon. Yan, yung maliit na yan. O, di ba? Parang ano, parang green peas, no? Tapos yung myoma, ito naman yun, yung sa taas ng aking baby, ng gestational sac ng aking baby, ito yun. Ayan, yan yung myoma. Ay, ito pala. Ito yung myoma. So, medyo natakot ako, mga palangga, kasi nga myoma. Eh, di ba bukol yun? Parang cyst na maybe siguro magiging cancer pag napabayaan. Pasalamat lang talaga ako na dumating tong baby namin sa tamang panahon na nalaman namin na mayroon pala akong myoma. So, matreat natin to, mapapatreat natin to sa doktor kung anong dapat gawin if may myoma ako. Paano matanggal. Sabi nga nila, pag nagkaanak ka, pag panganak mo, ilalabas lahat ng mga sakit-sakit dun sa iyong katawan, yung sa vaginal mo, malilinis lahat. O, di ba, yung sa bahay bata mo, malilinis lahat. So, lahat ng mga bukol-bukol o mga ano dyan, magko-cause ng mga cancer, ano, mapapalabas yan kasama ng baby. So, tinanong ko naman yung aking OB-GYN, hindi naman nga daw malignant at hindi nga daw naman daw, ano, hindi pa naman daw, ano, ng delikado, yung sabi ng OB-GYN. So, ang kailangan nga lang daw, kasi nag-spotting ako. Kasi nung Saturday, eh, syempre, sumama ako dun sa, ano, sa mga, nag-mountain climbing kami. <laughs> Oo, sumama ako dun. Yun nga, umakyat kami ng Seven Falls. So, yun siguro yung isa pang dahilan. At syempre, nung hindi ko pa alam na buntis ako, hindi ko pa alam na bawal pala yung mag-over, baka ma-over ako ng, ano, ng Mga ginagawa ko ba dito sa, kahit minsan nasa bahay ako, naglilinis, nagdidilig ng halaman, lahat na lang kasi hindi naman po tayo mahilig mag-umupo lang. Parang hindi ko feel na nakaupo lang ako, wala akong ginagawa. Kasi mula noon hanggang ngayon, mahilig talaga akong may ginagawa. Kahit na ano lang, may magawa lang ako. So, sabi ni doktor, dapat nga daw i-bed rest ako. Hindi ako pwedeng gumalaw-galaw. Dito lang ako sa bed. Sabi pa nga ng doktor, i-quarantine ko yung self ko. <laughs> So, yun nga mga palangga. So, yung baby ko is 6 weeks ngayong araw. Today is March 12 is 6 weeks yung aking baby. Hindi ko pa alam kung ano, kung ma-baby girl or boy to kasi sabi nga ng dun sa ultrasound, wala pang heartbeat yung baby ko. So sabi ng OB-GYN ko is dapat magkaka-heartbeat na daw yung baby. Ang dami kong ano, ang daming nireseta sa akin na gamot ng doktor. Ito, ang dami, limang gamot. May vitamins ito. Ito, limang klase ng gamot. Ayan, mga 5,000 rin yung nagastos ko para dun sa gamot na kumpleto na nireseta ni ng doktor, itong folic acid. Ayan, mga vitamins daw to. Ito, Obimin Plus soft gel na ano, 500, eh? O yung capsule. Obimin vitamins daw to. At isa, at ito raw is pampakapit. Itong Isolixan at saka itong dry, ano nga tawag dito? Hydrogest. Thyrogest.
Thanks for watching mga palangga. Please don't forget to like, subscribe, and click the bell button for the latest update. Bye-bye!